Gunting.
Ano ito? Papel.
Opo. Ayan po makikita mo. Ito po gunting. Ito din, gunting sa akin. Tapos po, ito bato.
Mga katita, sabi po ng anak ko, laro daw po kami.
Ma!
Hindi, hindi nga po ako marunong nito. Salamat na.
Ganun lang din ang lasa.
Tapos ito po mabato.
Ulit, ulit.
Basta naturuan mo magsugal si mama.
Uy, hindi ito sugal! Bato-bato fix to!
Paano ba yan?
Ito po. Bato.
Oh.
Ito po, papel.
Mm.
Ito po, gunting.
Bato, papel, gunting.
Opo.
Bato, papel, gunting. Anong gagawin natin dito?
Oh. Ganito mo po card mo. Ganun-ganunin mo po para hindi po malaman.
Paano kung hindi ko matandaan kung alin dito yung gunting?
Shuffle mo po. Hindi po, ayan po, makikita mo po yan. Blue kapag gunting. Yellow, ano ba to? Yellow po na may orange kapag papel. Tapos green kapag ano, bato.
Umpisa na tayo.
Hmm, tara po.
Hindi ko makita.
Wala, ba't kulang mo to?
O, anong gagawin ko dito?
three, three, two, three, two, one, go.
Anong gagawin ko?
Pili ka po. Yung card dyan.
Tapos?
Pakita mo po sa akin. Mm, wala pong nanalo. Parehas tayong ano. Ulit po.
Ah. Ha?
Ulitin mo po.
Ulit?
<laughs>
<laughs> Ano ba yan? Ah.
Uh, go.
Ha?
Panalo po ako.
Bakit?
Papel po ako. Ikaw po, bato.
Oh, ganun.
<laughs>
<laughs> Ito yung papel. Ito yung bato.
Ito po yung bato.
Wala, ano ba yan? Talo agad ako. Ito yung bato.
Mm-hmm. Hindi mo po siya tatanggalin.
<laughs>
One point na po ako.
O, tapos,
Up to three po tayo. Up to three. three, two, one, go. Pili ka po. <laughs> Nalilimutan ni mama pumili. Let's see. Ah, panalo uli ako.
ha?
Papel ka po, oh.
Tapos ano ba ito? Bato?
Hindi po yan bato.
Gunting?
Gunting po.
Ah, ano ba yan? Bakit ganon? Lagi na lang akong talo.
Ito papel ha. Papel. Tapos ito bato.
Tingnan nga po yung papel mo. Ayan po, tama.
Ito bato.
Mali po.
Ano ba?
Oh, ganito na lang po, tandaan mo yung mga muka. Itong pinakapangit.
Oh, pinakapangit talaga.
<laughs> Ano, bato. Tapos po itong ano, kulay purple. Gunting. Ito pong kulay blue. Ano? Papel.
Papel. Tapos ito bato. Gunting.
Hindi po ayan. Oh, sino po dyan yung pinakapangit?
Ito bato.
Opo.
Ito gunting.
Opo.
Ah, ayun yung drawing. Yung may ano.
Opo, ayan nga po yung sinasabi ko sa iyo kanina.
Ito gunting. Tapos ito yung ganon, bato.
Opo. Mm-hmm.
Tapos ito.
Kamay. <laughs> Papel.
Ah, okay, okay.
Ayan po.
Nagets ko na.
<laughs> Pabili ka na po ng isa. Talo na si Mama. Ay, paras po tayo.
Ah, tapos, ulit.
Ano po, ulit po. three, two, one, go. Ala, ang daya ni Mama. Hindi napili.
Ano ba? <laughs>
Pili ka na po. Go na nga po eh.
Ah,
Bato ka po, one point ka na. Talo ako.
ano naman panalo natin ito?
Ewan ko po.
Pipitikin?
Sige po.
Nakailang points ka na?
Two points.
Ako one point. Okay.